Maliban sa pagpaabante at pagpaatras, ang pagliko ang isa sa palaging ginagawa ng mga driver sa iba't ibang pagkakataon. Meron ng iba't ibang paraan ng pagliko depende sa kalsada. Iba ang pagliko sa pakurbang daan, sa intersection, at sa mga sharp curves. At depende rin kung ilang lanes meron ang kalsada. Ito ang Pinoy Car Guy para ituro ang iba't ibang paraan ng pagliko habang pinapanatili sa tamang lane ng kalsada ang sasakyan sa iba't ibang sitwasyon at kung paano ito gawin ng tama. Ito ang pangatlong bahagi sa ginawa kong video tungkol sa paggamit ng manibela at pagpaatras ng sasakyan. Hanapin lang ang mga link sa ibaba at panoorin muna ang mga ito para mas madali mong matutunan ang pagpaliko. Ang Pilipinas ay kabilang sa mga bansa na merong left-hand drive ng mga sasakyan. Kaya sa two-way na kalsada, dapat ay lagi kang nasa kanan. Ang isa sa pinaka-basic na pagmamaneho sa kalsada ay dapat na palagi kang nasa tamang lane nito para di ka mapunta sa kabilang kalsada ng mga kasalubong na sasakyan. Dapat ay nasa 2 to 4 feet ang distansya mo mula sa gitna ng kalsada o kaya sa pinakamalapit na linya sa kaliwa, depende sa laki ng kalsada. Ganon din sa pagliko. Dapat ay di mo masakop ang kabilang lane kapag ginagawa ito dahil isa ito sa mga nagiging pangunahing sanhi ng isang aksidente. Ang pinakamadaling pagliko ay ang sa medyo pakurbang kalsada dahil ang kailangan mo lang gawin ay manatili sa iyong lane hanggang sa muli kang makarating sa straight na kalsada. Ang unang dapat gawin kapag liliko ay magmenor o magdahan-dahan bago pa man dumating sa mismong kurbada para di ka mawalan ng kontrol sa sasakyan. Dahil kapag mabilis ang patakbo mo habang lumiliko, ay maaari kang dumire-diretso sa kabilang lane o kaya ay makalabas sa mismong kalsada. At para gawin ito, alisin lang ang kanang paa sa gas pedal at diinan ng dahan-dahan ang brake pedal hanggang sa mabawasan na ang bilis ng takbo ng sasakyan. Ang isa pang dahilan kung bakit kailangan mong magmenor sa pakurbang kalsada ay minsan ay merong mga sasakyan sa unahan na mas mabagal kaysa sa bilis ng patakbo mo, kaya kapag di mo ito napansin kaagad ay maaaring mabangga mo ang mga ito. At kadalasan ay pwedeng di mo na gamitin ang mga signal indicator lights kapag lumiliko dito. Pero iba naman ang pagliko kapag sa intersection. Depende sa bilis ng takbo mo bago lumiko, kailangan gamitin mo muna ang indicator lights 10 segundo o kaya 100 metro bago sa intersection para malaman ng ibang sasakyan kung saan ka pupunta. Kailangan mo rin magmenor at ibaba ang takbo ng sasakyan sa 15 to 20 km per hour bago lumiko at dagdagan na lang ito kapag nasiguro mong wala namang hadlang sa lilikuan. Kapag sa kanan ka liliko, huwag masyadong itabi ang sasakyan sa gilid ng kalsada lalo kung mahaba ito para hindi ito sumabit o kaya ay mahulog sa mismong kalsada sa pagliko. At kapag sinubukan mo naman itong iabante bago lumiko, ay masasakop mo ang kabilang lane at pwede kang mahagip kapag mayroong mabilis na sasakyan na dadaan dito.
Dapat ay sa gitnang bahagi ka lang ng kalsada bago lumiko at tingnan muna sa unahan at kaliwang kalsada para masigurong walang ibang sasakyan ang papunta sa direksyon na pupuntahan mo. Siguraduhin ring tingnan ang kanang side mirror dahil minsan ay may mga sumisingit dito ng mga motorista at mga siklista o kaya naman ay mga pedestrian, lalo na sa mga matataong lugar. Kapag halimbawa ay mas makipot naman ang kalsada o kaya ay merong nakaharang sa kanto ng lilikuan mo sa kanan, ay kailangan mong lagyan ng clearance ang sasakyan bago lumiko para hindi ito tamaan ng gilid ng sasakyan. Habang papalapit sa intersection, ay mas bagalan pa ang takbo at igitna muna ng bahagya ang sasakyan bago lumiko, tapos ay kabigin ang manibela ng sagad hanggang sa makapasok na ang unahan ng sasakyan, tapos ay kabigin pabalik ang manibela para bumalik sa tuwid na posisyon ang mga gulong sa unahan. Kapag halimbawa merong dalawa o mas marami pang lane ng kalsada at nasa dulong kanan ka nakapwesto bago lumiko, dapat ay sa pinakadulong kanan na lane pa rin ang lilikuan mo at ganun din kapag sa kaliwa para makaliko rin ang ibang sasakyan nang hindi kayo nagkakasagian. Kapag sa kaliwa naman liliko, ay iwasan pa rin itabi ang sasakyan sa kanang bahagi ng kalsada para makadaan sa kanan yung ibang sasakyan na dediretso. Habang papalapit sa intersection, ay mas lalong magdahan-dahan at huminto kung kinakailangan dahil maaaring meron pang mga sasakyan na daraan sa lane na iyong tatawiran. At habang nakahinto, ay pwede mo nang kabigin ang manibela pakaliwa at itutok mo na rin ang sasakyan papunta sa gitna pero huwag masyadong lalagpas sa linya. Huwag rin kalimutan gamitin ang left signal indicator light at hintayin munang makadaan ang ibang sasakyan bago tuluyang lumiko. At para makasiguro, tingnan rin ang kaliwang side mirror dahil maraming pwedeng mangyari kapag nasa kalsada. Sa mismong pagliko naman, ay dapat huwag masyadong maaga ang pagkabig sa manibela at hindi rin masyadong late para mas mapanatili ang sasakyan sa tamang lane nito. Dahil kapag nag-oversteer ka, ay maaaring sa kabilang lane ka dumiretso at kapag nag-understeer ka naman, ay maaaring sa kanto ka ng kalsada tumama. Pero kung walang linya ang kalsada, dapat ay isipin mong sa kanang lane ka pa rin makakapunta kahit nakaliko ka na. Halos pareho lang din ang pagliko kapag paatras. Kailangang dahan-dahan, maingat, at sa tamang lane pa rin ang punta. Ang pinagkaiba lang ay ang paggawa ng clearance. Kung sa pagpaabante ay kailangan ng space sa gilid bago lumiko, sa pagpaatras naman ay kailangan na sa kabilang gilid sa unahan dahil kasama itong gagalaw kapag lumiliko ng paatras. Kaya kapag gagawin ito, iabante lang ang sasakyan hanggang makalagpas ang likurang bahagi nito sa lilikuan mo. Ihinto ang sasakyan, tapos ay gamitin ang turn signal indicator light. Habang nakaapak pa rin sa preno, ilagay sa reverse ang cambio. At bago paatrasin ito, siguro din wala ka nang tatamaan sa likod, kaya palaging tingnan ang mga side view mirrors, rear view mirror, at pati na rin ang mismong bintana sa likod.
At kapag clear na ang kalsada sa likuran, paatrasin na ang sasakyan at tingnan ang kanto ng lilikuan sa side mirror. Habang papalapit sa kanto, ay unti-unti nang kabigin ang manibela papunta dito, pero sigurado na meron ka pa rin at least dalawang talampakan na distansya mula sa gilid ng iyong sasakyan. At kapag nakapasok na ang likuran o lumagpas na ang gulong sa kanto, kabigin na ng tuluyan ang manibela hanggang sa mag-align na ang sasakyan sa linikuan mong kalsada. Pero kung sa mas makipot naman na kalsada o kaya ay merong nakaharang sa kanto, ay kailangan mo munang gawin ito ng mas malaking clearance sa pag-atras. Mula sa gitnang lane bago umatras, kailangan mo munang kabigin ang manibela papunta sa gitna ng kalsada para pumunta rin ang mismong likod ng sasakyan papunta sa gitna. Tapos ay kabigin na muli ito pabalik hanggang maitutok na ito papasok sa lilikuan mong kalsada. Sa ganitong paraan, mas malaki ang nagawa mong space sa gilid at mas malayo rin ang distansya ng likod ng sasakyan at sa kanto, kaya mas madali mo na na mapapaatras kahit sa mas maliit na kalsada. Ganon din ang kailangan mong gawin kapag ipapark mo ang iyong sasakyan ng paatras sa isang maliit na espasyo o kaya ay merong maraming gamit sa gilid katulad ng garahe. Ito ang mga basic na paraan sa pagliko ng sasakyan. Pwede rin naman na hindi sundin ang mismong lane depende sa sitwasyon. Halimbawa nito ay kapag meron kang iiwasan na nakaparadang sasakyan o kaya naman ay merong ginagawang kalsada. Pero hanggat maaari ay manatili sa tamang lane para maiwasan ang disgrasya o kaya ay maaaring maging dahilan ng mabagal na daloy ng trapiko. Basta palagi lang tatandaan na magdahan-dahan bago lumiko, gamitin ang signal indicator lights, gumawa ng buwelo o clearance, siguraduhin walang ibang sasakyan na daraan papunta sa lilikuan, maging maingat sa pagliko, at manatili sa tamang lane. Kung meron kang natutunan at nagustuhan mo ang videong ito, pwede mo itong i-share sa mga kaibigan at kakilala na alam mong matutulungan rin nito. Pwede mo ring tingnan yung iba pang videos tungkol sa pagmamaneho katulad nito sa aking channel. Huwag rin kalimutang mag-subscribe sa Pinoy Car Guy para di mo mapalagpas ang iba pang videos tungkol sa pagmamaneho sa iba't ibang sitwasyon.